Welcome po sa aking YouTube channel. Update ko lang po ngayon sa aming Grab ah, tungkol po dito sa set destination. Dati po, yung set destination namin is apat po. Yung apat na po yon sa isang set destination is meron po siyang tatlong drops. Ibig sabihin, sa apat na set, set destination po, meron kaming three, six, nine, twelve. twelve drops po yun dati. Ngayon po, as update po ngayon is dalawang drop na lang po kami, dalawang set destination na lang po kami. Ibig pong sabihin, yung dalawang set destination, bali anim. Tatlong, ah, tatlong drop sa isang set destination plus tatlo, di anim na drop off na lang po kami. Ngayon po, sa set destination po yan, dalawa po yan. Once po na magkamali po kayo ng pindot, halimbawa nakaset destination na po kayo, nagkamali po ng pindot sa isang set destination na i-off mo po yun, na napasukan ka na ng isang, ah, pasahero, ibig sabihin po, pwede pong mawala na po yung isang set destination nyo. Kunyari, aksidente po na napindot po yung ano, yung application na nakaset destination na kayo, tapos nakakuha ka na po ng isang pasahero. Ibig sabihin po, nawala na po yung isang set destination. Ang mangyayari, isa na lang matitira sa'yo. Yung po yung isa na yun, yun yung tatlong drop-off na lang din po. Kaya pag nakaset destination po talaga, kailangan po maingat po tayo sa pagpindot. Kasi once na magkamali ka, sayang ang isang set destination mo. Tapos, yung set destination na yon, halimbawa, nakadalawa ka na sa isang araw, gusto mo nang umuwi. Ngayon, wala ka ng set destination. Ang mangyayari, pwede kang umaba, umuwi nang wala kang pasahero. Ganun ang mangyayari. Or, maghihintay ka na naman ng isa pang set destination. Nagre-reset siya pag alas dose ng gabi. Kaya, kailangan ingat-ingat tayo sa pagpindot ng ano, ng application. Tapos, yung sa set destination naman, edi dalawa na lang po ang set destination ngayon. Ang nangyayari, me-, meron po kami ngayon sa Grab ngayon, nakaset destination ka, pero bibigyan ka ng pasahero. Yun yung tinatawag namin na ano, ah, yung, ah, opportunity. Opportunity, ibig sabihin, nakaset destination ka, pero bibigyan ka pa rin ng booking na hindi po doon ang, ano, ang, ang daan nyo. Pwedeng lumayo ka ng konti or pwedeng, ah, iba yung way. Pero pwede mo po yun i-ignore. Yun po is meron po kaming eight seconds na, ah, kailangan pag na, naibigay sa'yo, pwede mo i-accept yun. Kailangan mabilis ka lang dun mag-click para, ah, parang naka-manual siya eh. Kailangan mabilisan ng pindot. Kung mawawala na yon, pag nawala yun, hindi mo napindot, hindi naman mapupunta sa iyo. Pero hindi po affected yung, ah, set destination mo. Tapos, ah, yun nga, may pumasok sa'yo, hindi mo nakuha. Hindi naman po yun Maaano sa history ng ano ng cancellation mo or cancellation nila, wala po sa history yon. Ayun ang ano ngayon, yun yung latest ng paggamit ng set destination ng Grab. Ah, yun po, thank you po sa nanonood. At least may konting idea na naman tayo sa set destination. New, uh, new po na set destination, bago po ng set destination, dalawa na lang po. Thank you po sa nanonood. Thank you.